Wala ba silang unang asawa or mga anak? Or ikaw yung una niyang asawa? Tinutukoy niya po yung asawa ko, no? Ayan, sasagutin natin yan. At ang sagot dyan ay tan tanan! <laughs> Meron pong naging asawa yung mister ko. Yung asawa na kasal talaga ha, meron po. Pero, patay na po yung una niyang wife. So, sa madaling salita ay balo or widow na po siya. And ang isipin nyo na naman, o baka naman inagaw mo siya dun sa una niyang wife. Ay, advance ako mag-isip. Alam ko sasabihin nyo yon. O, di ba yan naman ang issue nyo? Di kayo nawawala ng issue. So, bale, bago naging ako, may mga nauna pa sa akin after nung kanyang wife. So, hindi ko na alam kung sino-sino yon or ilan. Basta the rest is history na lang. And wala po silang naging anak. Kahit po sa mga naging girlfriend niya, after nung wife niya, wala din po siya naging anak. So, ayun, sana nasagot ko ang inyong mga katanungan sa inyong kaisipan at sana po ay nalinawan po kayo.